Samantala, inambaan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte si dating Senador Leila de Lima na susuntukin sa gitna ng pagdinig ng House Quadcom patungkol sa extrajudicial killings. Ito'y matapos na ihayag ni De Lima na kasinungalingan lang ang sinasabi ni Duterte na hindi siya nito kilala. Ayon kay De Lima, marami ang naging pagkakataon kung saan ay kinilala siya ng dating Pangulo sa pamamagitan ng mga umano'y pambabastos at pagbabanta sa kanyang buhay, kaya hindi totoong hindi siya nito kilala. Pero giit ni Duterte, hindi niya ito kilala dahil iba na ang hairdo <laughs> ng dating senadora.
Noon pong first SONA, di ba? Linapitan niya ako. Kinamayan pa niya ako. So hindi niya ako kilala. Alam mo yan, for example, ni former ES Salvador Medialdea, na kilala ako, kilalang kilala ako ng dating mayor at ng dating pangulo. So he is lying. Maraming salamat po.
Thank you, Senator De Lima.
Iba na kasi ang hairdo niya kasi hindi ko kilala.
Mr. President, may I remind you that please refrain from talking unless you are recognized by the chair.
Yes, I was just making a statement.
Yeah, I'm just
Hindi ko siya nakilala. Iba ng hairdo niya eh.
reminding the resource person.
Pati yung kulay ng buhok.
So the next to interpolate is
<laughs> Inambaan nga pala, no?